Okay guys, kung naka-order kayo ng Red Moto Shield na crash guard, hindi po 100% na nakatutok yung butas sa paa. So marami kasi nakaka-encounter yan. Ito pong ating crash guard ay mano-manong gawa siya. And also, minsan sa shipping, eh, nadadaganan po siya. Pero halos lahat po ng bumili sa amin ay nakabit naman po. Ang technique po dyan, kung sakaling hindi po tapat, konting hilot lang po. Isa po sa pwede natin gawin ay screwdriver, tapos saka natin iusog ng konti. So, tapos, ayan po, lalagay natin yung isang tornilyo. And ibabaon lang po natin ng kalahati muna. Katulad po nito, binaon natin ng kalahati muna para mai-adjust, maihilot yung mga paa. And then kapag nakabit nyo na lahat ng tornilyo, pwede nyo na po siyang higpitan ng sagad. So yun lang po, konting hilot lang po. Nakasukat naman yan na maikakabit po.